One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So, marami akong hatid na chika sa inyo ngayong araw na to. Pero syempre, bago tayo chumika ng bonggang-bongga, gusto ko munang magpasalamat syempre sa walang sawang tumatangkilik dito araw-araw, lagi-lagi sa Mama Sam Vlog. Maraming salamat talaga sa pagmamahal ninyo at na-appreciate ko po yan ng bonggang-bongga. At hindi lang yon syempre, si Christine Ann Perez. Maraming salamat sa support at pagmamahal mo sa akin. Syempre sa motivation na din, di ba? So, yon. At hindi lang yan, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So kahapon nga pumutok nga ang balita regarding sa issue na kinakasangkutan ni Krishnah Gravidez. Mama Sam, anong chika mo dyan? Well, ang chika ko ay syempre nakakaloka, <laughs> di ba? Pero ayun nga, nag-public apologize nga si Krishnah Gravidez yesterday at saka yung organization mismo ng Miss World Philippines. Pero ako ha, talaga ito sa mga beauty queen na alam mo yon, meron na silang malalaking title holder katulad ng Miss World Philippines, Miss Universe Philippines, at saka syempre Binibining Pilipinas, Miss Earth, di ba? So dapat maging maingat ka sa mga mga ina-attendan mo o mga nilalabas mo kasi syempre at the end of the story, kung ano man ang makikita sa iyo ng tao dyan ay magre-reflect yan sa iyo ng bonggang-bongga. So, kailangan lang talaga ng konting pag-iingat at careful. At itong experience ni Krishnah Gravidez, for sure may natutunan siya ng bonggang-bongga dito, di ba? And then, ayun. So, nakakatuwa lang kasi at least na-resolve na yung issue to at saka good luck kay Krishnah Gravidez. So, I hope na sa mga susunod na mga e-eksena sa kanya, magiging mas maingat na siya dahil sa experience niya, di ba? And ayun, so syempre suportahan pa rin natin si Krishnah Gravidez at saka Ipagdasal natin na sana ay malagpasan niya yung mga pagsubok na darating pa sa kanya in the future. Kasi hindi lang naman to, kasi syempre marami talagang mata na alam mo yon, pwedeng matukso ang isang beauty queen natin. Kung hindi lang naman si Krisnan, kahit sino. Pero dapat maging maingat lang kasi syempre alam mo yon, yung mga scammer at kung ano-ano pa, pwede talagang pumasok sa kanila ng bonggang-bongga. Kaya ay nako, mag-ingat lang. Konting ingat lang talaga. Diba? So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika. Ay nako, ito talaga sobrang nakakaloka dahil syempre preliminary ng Miss New Zealand na. So, tingin mo Mama Sam, Mama Sam Victoria Velasquez Vincent, malakas ba ang laban dito sa Miss New Zealand? To be honest ako ah, nakikita ko si Victoria na talagang kakabog at magiging palaban sa labanang ito. At naniniwala pa rin ako na si Victoria Velasquez ang makokoronahan ngayon taon na to dito sa Miss New Zealand. So malapit na ang kanilang coronation night. Ang kanilang coronation ay magaganap nga this coming Sunday na. At lahat tayo excited para kay Victoria Velasquez Vincent, di ba? At naniniwala ako si Victoria Velasquez Vincent ay kaya niyang masungkit ang corona ng Miss New Zealand. Abangan mo yan sa linggo. At talagang lahat tayo ay tututok dyan. Pero bukod dyan, syempre, tututok din tayo sa eksena ng Miss Grand Philippines na talaga naman isa din sa mga inaabangan natin. Talagang ang pasabog ng Miss Grand Philippines ay magaganap na this coming Sunday. Wala silang preliminary competition pero meron namang finals night, di ba? At bongga dahil Dyan Castillejo at saka Casey Montero ang magiging host para sa Miss Grand Philippines Final Show. Ang tanong, Mister Nawat, umattend kaya? So alamin natin yan. At para naman sa sumunod natin, chika, punta naman tayo sa Miss Cosmo. Sabing ganon, nag-post nga ang Miss Cosmo na one of our host is a stunning lady from the country of Beauty Queen. So, so ang tanong, eto na nga ba ay si Catriona Gray ang tinutukoy ng Miss Cosmo Organization? So, anong chika mo dyan, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan, syempre nakakaloka, di ba? So, yon. So, syempre excited tayong lahat dahil hindi pa naman nila inilalabas talaga na officially na si Catriona Gray to. Pero kung si Catriona Gray to ay bongga. Dahil syempre, another racket na naman to para kay Catriona. At bukod doon, syempre, si Catriona ay talagang kilala na magaling pagdating sa hosting, lalo na sa international pageant. Nag-host sa Miss Universe, ilang beses na ba? At saka sa Miss South Africa, di ba? So ngayon, panibagong experience na naman to para kay Catriona Gray. At ang masasabi ko, bongga, winner, di ba? So yun, so syempre excited tayo kung magiging part nga ba ang isang Catriona Gray sa ano, labanan na to ng Miss Cosmo ngayon taon na to. Saka syempre, Aabangan talaga yan ng lahat at panonoorin yan ng lahat para sa pageant nila. Para naman sa sumunod na chika, Angelica Lopez, ready ready na para sa laban niya sa Miss International. Tingin mo, Mama Sam, beauty ni Angelica, kakabog kaya ng bonggang-bongga? Diyos ko, huwag mong pagdudahan ang eksena, ang magiging eksena ni Angelica Lopez sa Miss International dahil naniniwala ako sa ganda na meron siya ay kakabog yan ng bonggang-bongga. Lahat na ng experiment ginagawa niya para sa sarili niya, para sa laban niya dito sa Miss ano, International. At naniniwala ako, Angelica Lopez, malayo ang mararating niya sa labanan ng Miss International ngayong taon na to. At parang feeling ko talaga kaya niyang tumungtong hanggang top five ngayong taon na to. Kung nakaraan taon ay naka third runner-up tayo, maaaring mag back to back tayo sa posisyon na third runner-up or more. So, yon. Kaya ipagdasal natin at suportahan natin ang gandang binibini na si Angelica Lopez. Diba? Diyos ko. At ito, excited na dyan. Alam mo kung sino? Siyempre, si Christine Ann Perez. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Miss Cosmo World. Open na ang kanilang application para sa magiging kandidata ng Miss Cosmo World Philippines. Mama Sam, anong masasabi mo dito? Medyo naloka ako kasi parang dalawa na ang title na international pageant ng Miss Cosmo. Yung Miss Cosmo na nilalabanan ngayon ni Athisa at saka meron ng nanalo si Meiji na Miss Cosmo World. Pero alam niyo, sa totoo lang, mas gusto ko yung Miss Cosmo World dahil walang botohan, <laughs> di ba? At hindi money maker, charot. Kasi ang Miss Cosmo World talagang legit talaga na mataas magpa-premyo at hindi lang yon. Legit talaga na parang, alam mo yon, na may pera sila at hindi nila kailangan magpa-vote na magpa-vote na magpa-vote, di ba? So yun, so good luck sa magiging kandidata natin dyan at tignan natin kung sino ang makukuha na bagong Miss Cosmo World Philippines, di ba? So yun, so nakakaloka. I love Miss Cosmo World kasi isa to sa mga pageant na talagang grabe magpa-premyo at parang feeling ko deserve ng Miss Cosmo World na mas tumaas, mas bumongga ang kanilang pageant. Kasi panalo naman talaga ang papremyo nila, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Athisa Manalo, tinodo, todo, todo na ang eksena dito sa Miss Cosmo.
Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, kanina nga talagang pasabog ang Miss Cosmo para sa swimsuit photoshoot ng mga kandidata. So, ibig sabihin, meron palang swimsuit round talaga ang Miss Cosmo. Kasi, di ba iniisip nga nung lahat ay walang magiging Miss, ano, walang magiging swimsuit round ang Miss Cosmo. So, kanina nga, nagpasabog nga ng bonggang-bongga ang kanilang, uh, umeksena nga yung mga kandidata ng bonggang-bongga para sa kanilang swimsuit photoshoot. At isa na dyan sa mga talagang umariba ng bonggang-bongga at tinodo ng bonggang-bongga ang pambato natin na si Miss Athisa Manalo. Talagang grabe ha. Ang eksena dito ni Athisa ay talagang pak na pak at talaga tinodo niya na ng todo-todo ang mga eksena niya. So, habang tumatagal ang competition, talagang ibinubuhos na ni Athisa Manalo ang kanyang ganap. Imagine ninyo, mula sa styling from the beginning until now, talagang masasabi ko, maloloka ka sa styling ni Athisa Manalo kasi talaga iba-iba yung mga nakita natin sa kanya. At maganda yon, hindi lang iisang style ang ino-offer niya. At in fairness kay Athisa, ha, marunong talaga siya mag-ayos sa sarili niya. Kahit yung makeup niya talagang iniiba-iba niya. So kung papansinin mo yung mga eksena ng kanyang mga makeup ay talagang pasabog. At habang tumatagal ang competition, lalong gumaganda at nagpapasabog talaga ng bonggang-bongga ang Athisa Manalo. Pero syempre, ine-expect ko talaga ng mas bongga at itotodo ni Athisa sa preliminary competition at saka sa coronation night. So umaasa pa rin ako na kay Athisa ang huling halakhak ng competition na to. So parang feeling ko siya pa din ang magiging Miss Cosmo twenty twenty-four. So do you agree, guys? So kung agree ka, i-comment below mo naman kung ano naman ang opinion mo at chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So guys, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you, guys!